Ganda dito. Oh. Papasok. Parang tunnel. Yan, wow, quality. Yan. Hindi pa to totally tapos pero ano siya, maganda na siya, yan. Yan. Wow, bagong-bago pa pala ito ano.
Ha, mga batang taga.
Shout out, kaway kaway. Shout out. One. So, what's up mga guys? Welcome to another vlog. And for today's video guys, may pupuntahan tayong parke dito sa Tayabas na madalang pa nakakaalam yan. Dito start tayo sa may ano to, Silungan Bayan ng Tayabas yan ito. So sundan nyo lang tayo, naka-live tayo or naka-video tayo hanggang doon yan. Dito tayo liliko. Sa Silungan Bayan, kakanan na tayo agad dito. Yan. Dito sa may part dito yan. So liliko na tayo yan dito. Eh, straight lang niya to, tapos yan, dire-diretso lang dito. Yon, tanaw na ninyo dito yung parke na ginagawa. So pasok naman sa sasakyan, kaya lang hindi pa semento dito. Sa bungad yan, binulas. Hop. Binulas ito pala yan. Yan guys. Ano pa siya? Ang tawag doon, rough road pa. So pero try natin pasukin to guys, yan. Oh. Pwede daw naman pumasok dito. Sabi nung taga-riyan yan, may nakausap tayo. Yan, dito sa rough road pa lang dito yan, no. Hindi pa ganun ka ano, ginagawa pa, dinedevelop pa itong park na to. Wow. Yan. Ito yung new park yan. Yan, ito yung park yan. Ito yung alitao na kung tawagin yan, yung ano, yan, yun, oh, tanong na ninyo. Pag ganun, daan. So dito tayo, doon tayo try sa Lilong. So parke siya dito sa Tayabas na hindi pa halos alam ng mga Tayabasin. Yan. May gwardiya pala dito. Ano kaya? Dito tayo. Baka tayo questionin na eh. Yan oh.
Lawak ay hindi pa gawa.
Doon tayo pa parking sa may Lilong.
Ay, nagpapalpad pati.
Huh?
Hindi pa gawa.
Doon ay tayo sa Lilong.
Bawal pa rin daanan.
Pwede. Doon ay tayo sa Lilong para ano. Yan. Ito daw palang daang ito ay didiretso dito yan, oh, park oh.
Hindi pa alam ng karamihan.
Hindi pa alam ito guys ng karamihan, kaya try natin i-vlog yan. Ay, yung bata nasa loob ng ano.
Hindi kita.
Patago si Utoy ay. Nasa ano, sarap nga naman tumambay dito. Parang anong tawag doon? Kumbaga sa ano eh, bagong tambayan ng Tayabasin yung park eh. Wow.
Hindi lang makakapunta. Pwede pala lakad.
Lakad lang tayo. Dito lang sa sasakyan natin, lilong naman.
Ay, hindi pa naman.
Huh? Mamaya tatanong natin doon sa gwardiya. May gwardiya naman dito yan. Oh. Tatambay lang tayo dito saglit sa park. Up na, oh. Yeah, ayun guys, andito na tayo sa may parke. Yan, ito yung parke na hindi pa ganun ka alam ng mga taga rito sa Tayabas. So first time pa rin lang namin dito yan. So papasukin natin paparoon. Mamaya tatanong ko lang kay kuya kung ano nakakasakop dito ng ano. May gwardiya naman dito sa ano. Bawal pala ang sasakyan doon, dito lang pwede. Pero doon bawal sa loob. So ayun guys, ayon kay kuya na nakausap namin dito yung gwardiya. Yan, pero dito muna tayo, ganda dito. Papasok. Parang tunnel. Tunnel na yan, bakal siya. Tapos mayroong pinadaloy ng mga ay damo pa lang, bulaklak. <laughs> Yan, kasama ko si Utoy at yan. Dito kami sa parke, new parke ng Tayabas na madalang pa nakakaalam. Yan guys, dito to sa ano, tinanong namin kay Kuya Gwardiya. So di rin niya alam kung alin nakakasakop dito, pero baka tangab na tong kabila ay. Yan, wow, quality. Yan. Dito. Yan yung pinakang tunnel. Doon kami nagpasok. May tulay doon na ano, na dinaanan namin. Yan yung kotse namin. <laughs> Then ito, yan.
May gripo pa oh.
Wow, quality. May gripo pa, may tulo.
Meron yan.
O kaya?
Ay, wala.
Ay, wala. <laughs> Ano pa lang, baka standby pa lang yan. Wow, bagong-bago pa pala ito ano. Yan, hindi ka pala dito mababasa oh. May transparent na nabubong. Oh, bukod doon sa kahoy ba yung kahoy ang ginawa. Yan, ito simento tapos kahoy na may tornilyo iginano tapos binubungan ng transparent. Yan, quality oh. Are oh. Wow. Quality ito. Yan, ang ganda dito oh. Yung isa gaya din ito. Saka doon oh. Parang ang ito daw tatanggalin nga daw ata yung mga bahay dito sa kabila. So dito muna tayo, mamaya tayo din sa may ano. Yan. Atay. Dini tayo din eh.
Yan, pinipicturan mo ba? Pinipicturan mo?
Tayo.
Oo, ha? Ano? Patayo. Kahit pa ganoon yan, no? Are, wow, quality. Yan.
Ay, ari na pala yun ah.
Ha? Kaya nga, tangab na nga pala, are, oh guys. Oh, yan, oh.
Madidiretso.
Oh, ididiretso daw ari pa ganoon, sabi. Yan. Ito yung daan yan, oh, yung ilog dito sa gilid. Ito yung alitao na ilog. Ito yung tangab dito. Papasok yan. Ito na nga pala yung ano. Yun oh, kabila mayroon na rin. Yun yung part do sa may tulay, oh, yun oh. Tanaw dito. Aresa, wala pang bubong, oh, ginagawa pa, hindi pa tapos. Yan, tangab na nga pala ito. Yan, hanggang doon yun, yung ilalim ng tulay, oh. Hanggang dito lang pala ito nga daw ate tatanggalin pag ganoon hanggang diretso doon sa may yung parang kunay doon ng mga sa munisipyo. Yan, oh, ito yan, ang daan na ito, pag ganoon. Ito nga pala tanaw natin doon kanina sa daan. Yan, ito yung may mga bahay pa dito. Yan guys, so yun yung tulay, oh. Yun, yung ano, yun yung tabi puno, no, yung ginagawa doon na sa may gilid ng tulay ng Alitao. Yan. Tapos ito yung ginagawang park, oh. Hindi pa siya tapos. Yan. Sabi, didiretso daw ito, parang didiretso yan, oh. Hanggang dito pa lang yung daan. Baka ito sabi tatanggalin ng mga bahay pa pag ganun.
Dapat pala tayo nagdala
Ha?
Dapat pala nagdala merienda.
Kaya nga, dapat pala tayo bumiling merienda. <laughs> Yan, pag pupunta kayo dito, pwedeng magmerienda. So, pwedeng tumambay dito sa park. So, bawal lang sasakyan dito sa loob dahil ginagawa pa ito. Yan. Oh, ang ganda ng daan, oh. Ang pagkakasimento niya ay yung ano, parang blocks. Blocks ano ito eh.
Oo, black.
Blocks. Yan, ang pinagsapin-sapin. Kaya siguro bawal ang sasakyan. Gawa ng pag pinasok na sasakyan, ano siya, lulubog. Parang mas maganda sa tao lang. Gawa ng block-blocks lang siya ay, oh. Parang sinuklot-suklot. Yan, oh. Kaya ito didiretso daw doon sa ano. Kung matatanggal yung mga bahay daw diyan sabi nung gwardiya. Yan, wow. Quality dito, oh. Yan. Quality ang lugar, oh. May mga gripo nga pala pero ano, oh. Yan, dito muna ulit tayo. Sa may lamesa. Yan, sarap parang tumambay dito.
Oh, hindi pa ito tukoy ng mga taga rito. Yung iba lang. Kaya naman yan, papakita namin ni Otoy yan. Subscribe nyo ang aming YouTube channel, Richard Cabile. Tapos kay Otoy is Raiden Cabile YouTube channel. So ayun guys, try muna nating magpalipad dito ng drone. So titingnan natin sa taas kung gaano ba to kaganda. So makikita nyo, dito lang yung simbahan sa kalapit. Tapos yung simbahan dito sa may ano, gawa ng ito'y kalapit lang nung tangab na ating dinaanan doon kanina. Ito mga taga rito ba kayo? Ah, shout out oh. Yan mga batang ito.
Shut down ay shut down.
Shut down, ba't shut down? Taga dito ba kayo sa Tangab? Wow, wala ba kayong pasok ngayon?
Wala kasi na po.
Ah, bakasyon na nga pala no. Yan mga batang Tangab. Shout out sa Richard Cabile tsaka Raiden Cabile Vlog. Oh. Mapapanood nyo, search nyo.
YouTube.
YouTube and Facebook. Yan pa oh, ah, ang dami natin fans pala dito. Yun lang, wala kami sticker. Ano lang yan, ito. Search nyo. Richard Cabile. Saka Raiden Cabile yan, pakita mo yung ano. Ah, mga batang taga-Tangab. Shout out, kaway kaway.
Shut down ay shut down.
Woo! 1, 2, 3, subscribe.
Subscribe.
<laughs> Oh, ready? 1, 2, 3. Subscribe! Yeah. <laughs> Yan. Yan, si Otoy nagbabike dito. Sarap nga naman magbike. So ayan guys, hindi pa nga pala natin napupuntahan yung part na yon. So ito, pupuntahan muna natin bago tayo magpalipad ng drone. Yan, ito yung last na pupuntahan natin. Ito yan, ang ganda nga naman mag-ikot-ikot dito. Ayan oh. Yan. Wala pala siyang bubong. Yan dito, ganito rin oh. Ganda rin ang pagkaka-blocks ng ano niya. Ah, si Otto, shout out oh. <laughs> Yan, wow, quality. Yan. Hindi pa to totally tapos pero ano siya, maganda na siya, yan. Wala pa siyang bubong. Ano pa lang siya, bakal pa lang. Pero may ilaw na yan. Ano. Parang may mga ano na ilaw, yan, oh, sa baba. Yan. Ikot ko kayo 360 kung anong matatanaw ninyo dito. Yan, guys.
Kulungan ng ibon ah.
<laughs> Parang kulungan ng ibon, ano. Yan. So ayun guys, try na nating paliparan ng drone itong park, new park ng Tayabas City. Boom.
So ayun guys, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa New Park ng Tayabas City dito sa Quezon Province. So ayun guys, sa mga gustong mamasyal at explore itong parke ng Tayabas, itong new park dito sa Tayabas. So puntahan nyo lang itong park dito at napakaganda, para kang nasa isang lugar kung saan is parang enchanted, gawa ng puro puno pa dito yan hanggang doon. So hindi pa ito ganon katapos, pero so tatapos ito. So babalikan uli natin to mga minsan pagka fully tapos na. So ayun guys, hanggang dito lang ating vlog and salamat sa panonood.